Isang magandang araw po sa ating lahat. September 4, 2024. At bago natin talakayin ang ating pag-usapan, ito po kapupulutan ng aral ang ating pag-usapan ngayon. Kung makikinig kayo, <laughs> kung ayaw nyo ng pangaral, umalis kayo dyan. Batiin ko muna ang lahat ng nagdiriwang ng kaarawan sa araw na ito, September 4. Tandaan niyo, 2024 ngayon. Bahala na kayo sa mga edad ninyo. <laughs> Basta binabati ko lahat. Ngayon, ang pag-usapan natin mga kaibigan, sa tingin ninyo, ano ba talaga sa inyo ang kahulugan ng isang pagdiriwang ng kaarawan o birthday? Kanya-kanya po kasing ano yan. Ay lalo na sa bata, ay talagang para masayahan yung bata, ipapasyal. Bata kasi yan eh. Pero kung matanda, na kagaya ko, pwede na kahit anong handa. Basta tayo, magpasalamat po tayo na binigyan tayo ng kalakasan ng katawan. Kagaya ko, 63 years old na ako ngayon. Salamat Panginoon at binigyan mo ako ng kalakasan hanggang ngayon. Nagtatrabaho pa rin ako mga kaibigan, mga kamag-anak. At pinapangako ko sa aking sarili, hanggat ako'y may lakas, patuloy na magsisikap magtrabaho. At ako, hindi po ako nagpapaawa. Ito po talaga, ito po ang aking handa. Umaga ako nagluto ng munggo, malunggay. May konting manok naman. Hindi po ako nagpapaawa. Marami naman po ditong ano eh. Ayaw ko na magyabang sa inyo. Marami naman dito, marami naman ditong ulam na pwedeng lutuin. Pero ito talaga, sanay ako dito. Napakasarap po nito. Kain muna tayo. Hindi ako ano eh. Yun ang sinasabi na dapat hindi ka makalimot. Kung anong kinakatayuan mo ngayon, di ba, milyonaryo ka na. Kasi kadalasan pag milyonaryo, ayaw na yung dating kumain ka ng malunggay, ayaw na. Ako, pangarap ko rin sana maging milyonaryo kung palarin. Tataya pa ako sa loto. <laughs> Pero kung ako darating sa ganun, kakain pa rin ako ng malunggay. Kailangan po totoong ugali ng tao. Ito, Dito, sa nakakakilala sa akin, alam nyo naman, ang aking mga anak, eh, mga nakapag-aral naman, yung apat, may mga trabaho naman. Hindi ko naman yan, ano, ako nga ang tumatanggi, ako ang sabihin na mamasyal tayo doon, kain tayo sa labas. Mas gusto ko talaga dito na lang sa bahay na gulay. Yan mga totoong kwento. Ibig sabihin, habang tayo nagkakaedad, mas maganda gulay ng gulay ang ating kainin. At sa mga bata. <laughs> Kaya mga bata, oh, kaya sino ba dyan mga nag-edad ng mga 20? Lalaban ba ako ng bulong braso sa inyo? Hinahamon ko. Mag-comment ka dito sa aking video. Laban ako ng bulong braso. Kaya kong bumuhat ng isang sakong semento, akyat ko sa second floor. Pwede tayo mag-contest. Yeah, yan na pinapasalamat ko sa Panginoon na binigyan ako ng lakas. Saka yun na rin sa kinakain natin mga kaibigan. Ang sabi ko sa inyo, kung ayaw niyong matuto, di wag kayong manood sa aking video. Ako, hindi ko na lang maipakita eh. Meron naman laging grocery dito. Pero ako lagi talagang nagugulay. Alam mo, ako nga sardinas, haluan ko pa rin ng gulay. Mas masarap. At saka, oh, doon sa mga yayaman din na matanda, palagi kayong kumakain ng karne, lalabas kayo, kakain kayo sa mga mamahaling kainan. Wala naman problema basta wala kayong sakit. Pero para maiwasan magkasakit, marami pong tubig ang inumin. Baka kayo hindi nakaka 8 baso sa isang araw. Baso ha, hindi ito ha. <laughs> No, natural na baso, 8. Kulang po yon sa katawan ng tao. Kailangan 8 pataas. Kahit sabihin mo, ay, taglamig ngayon. Ngayon, medyo maulan ha. Eh, baka isang baso lang inumin ninyo. Magkakasakit kayo mga kaibigan. Kahit malamig ang panahon, maya-maya inom ng tubig. At hindi inuuhaw, bibilangin po ninyo ng inyong nainom. 8 baso dapat, kahit tag-ulan ha, kahit na December malamig. Marami dyan, halos ayaw na uminom ng tubig. Kasi pag marami tayong ininom tubig, laging malinis ang ating tiyan. Alam naman ang kinakain natin, ano yan? <laughs> Magiging basura yan. O, alam niyo naman yan. Kaya kung maraming tubig, lagi niyang lilinisin yan. Malinis lahat, pati ang ating kidney. Ito po ang ano. Yan po ang sekreto ko. Kaya, yun na nga.
Hindi na tinabahan nating video. <laughs> Dito mamaya, mayroon naman siguro mga padalang pansit. Pero ngayon, maghapon dito lang kami. Tatrabaho kami. Para, alam niyo mga senior citizen, huwag po kayong manghinayang na tumulong sa inyong mga anak. Guys, sa amin, hindi namin pinapabayaan ang aming mga anak kasi alam ninyo, pag ang ating mga anak ay gipit ng gipit, wala, madadamay tayo. Wala nang mapakain sa atin kung tayo gagapang-gapang na lang. Pero kung maluwag ang ating mga anak, magandang hanap buhay, makakabigay po ng pagkain sa matanda. Yan po pagkatandaan natin. Makikita nyo naman ang aking mga video, lagi akong nagtatabas. Binibigyan kami ng sweldo. Okay, kami nga yung <laughs> ano dito eh. Kami yung skill worker sa aming anak sa Tahian. Ibig sabihin, mayroon kasing matanda na, ako aminin ko matanda, pero ang isip ko hindi pa eh. Mayroon kasing ayaw na magtrabaho kasi matanda na. Huwag pong ganon. Hanggat kaya, kung ano yung kinakasanayan natin, magtrabaho po tayo. Para po lalong magiging malusog ang ating pangangatawan. Yan po ang sekreto ko. Tsaka kain ng gulay. Ibig sabihin, pag nagtrabaho ka, exercise na yan. Alam niyo ba yung pagtatabas ko dyan sa maghapon? Di ba ang sabi ng mga eksperto, ano? Ilang hakbang ba kailangan sa isang araw? Thousand, thousand eh. <laughs> Thousand daw ang kailangan mo maglakad-lakad na. Thousand na hakbang para magiging healthy ka. Doon sa aking tabasan, sa maghapon ako dyan magtabas, ilang libo ba? Libong hakbang mga kaibigan. Hindi ko lang masyado ha, tinatansyahin ko na lang. Siguro mga kung maghapon ako dyan, kasama lahat ng palakad-lakad, palagay na natin ng mga 3,000 step. Oh, hindi man ako eksperto ha. Eh kayo, mga senior citizen, nakailang hakbang ba kayo isang araw? Baka mamaya nakaupo lang kayo dyan. <laughs> Mag-garden-garden po, o maglakad-lakad. Dito sa amin, nakikita ko may mga naglakad-lakad na mga may edad. Yun po ang pampalakas ng katawan sa kakain ng gulay. Itong pinag-usapan natin, hindi lang sa matatanda. Kayong mga anak, kung mayroon kayong malasakit sa inyong magulang, ay ganun. Kung may malasakit din kayo sa inyong katawan, mag-exercise din kayo. Ang magandang exercise, magtrabaho.
Hindi yung magsayaw-sayaw ka lang doon sa plaza at mayaman ka. Tapos kumuha ka ng mga katulong. Ay! Wag na. Yung mga mayaman, wag na natin pakialaman para naman magkatrabaho ang ating mga katulong. Yung mga walang-wala. Hindi, bahala kayo. Mag-gym kayo doon kung marami kayong pera. Ang inaano ko lang, yung hindi mayaman, yung tama lang. Eh, kailangan po natin kumilos-kilos. Mali pala yun ha. Yung kayong mga mayaman, bahala kayo. Mag-gym kayo doon para kumita naman yung ating ekonomiya. Mag-tourist kayo doon. Around the world, pwede. Basta maraming pera. Pero mga kagaya ko na pangkaraniwang tao, dapat po ganito ang gagawin natin. Kain ng gulay at laging exercise natin ay trabaho. O sige, di natin habaan natin kwento. Dito sa pagbablog, ipakita ko pala sa inyo. Alam ko ba talaga maraming nag-aantay, ang aking mga kamag-anak, kasi hindi kasi kagaya dati, akala ko kasi dati madali lang makasweldo. Ito po pala, ipakita ko yung aking earnings itong August hanggang September. Kita ko po sa inyo. Iwan ko lang kung makita ninyo. 0.27. 0.27 lang po ang aking kita ngayon. Kaya po dito sa pagbablog talagang pinag-aralan ko ng husto kung ano ang dapat gawin. Eh, sana kung maintindihan ninyo ang aking mga video na kapulutan ng aral, ay dadami ang aking kita at dadami yung matututo. Pero kung ang lahat ng tao ay gusto doon sa mga tawa-tawa, ay bahala kayo. Tawa kayo, wala na kayo, wala pala kayong trabaho, walang laman ang tiyan, kakabagan kayo. Kailangan po balance po. Mayroon tawa-tawa, mayroon mga pagpapayo. Ang aking channel, puro pagpapayo at saka mga awitin. Maraming salamat sa mga follower. Ayun ha, may mga bagong follower na. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa isang araw, mayroon naman mga 5, 3 sa isang araw. Aantayin ko na magiging 5,000. Baka sakaling mamuni na ako sa in-stream ads. Kasi yung sa watch hour, ano eh, unti-unting binabawi eh. Siguro kung 5,000 na yung follower ko, madali na yung watch hour siguro. Sige, ingat po tayong lahat. Sa lahat ng nagdiriwang ng kaarawan, happy birthday sa ating lahat. Ingat po tayo.